So yan, magandang gabi po sa inyo pong lahat. Yan, shout out po sa mga viewers po ni Commander Kalantiaw. Salamat po na sa inyo pong pagsuporta. Yan. Sasagot lang po tayo sa mga nagtatanong po sa atin tungkol about uh, mga MutyA, kung paano raw po gumana. Yan. Sa akin pong pagkakaalam, ano, yung mga MutyA po kasi niyan. Yan. Yan po'y kumbaga sa ano, ano lang po yan, makatuwang lang po yan. So yung nagtatangan po niyan, siya po talaga yung magmimithi kung ano pong gusto niya. Halimbawa, eh, meron po siyang tindahan. Mismong siya po ang mag-aano po sa sarili na maging malaki pong binta, ganun sa maghapon. So yung mga tinatawag po ng mga MutyA, yan ay katuwang po lamang yan sa, sa ating pong pang-araw-araw na mga gawain. Yan. So tayo pa rin po ang talaga magpupursige na kung ano pong ano natin, halimbawa tayo katulad yan nasa tindahan, tapos sa sa hanap buhay, yan sa tulad sa mga namamasada, kung ano pa man, no, na mga tinatawag na mga profesional. Yan. Kasi pag sinabi po kasi profesional, ibig sabihin eh, kumikita po siya sa pamamagitan po ng kanya pong diskarte. Hindi po yung yung mga buwanan o kinsinas. Yan, tinawag po na profesional. Tulad po ng mga driver, no. Yan, mga profesional po yan sapagkat uh, yan po'y kumikita po yan ng sarili po nilang pamamaraan. So wala po silang inaasahan na na kinsinas o katapusan. So, so ayun, ganoon, no. So ayan po yung ano, no, yung yung mga MutyA. Ang ano po niyan, talagang sabi nga, yung nagdadala pa rin po no, kung ano pong talagang mithi niya na para gumana po yung MutyA. At saka yung ano no, yung mga MutyA na tinatawag. Yan po ay talagang sabi nga, iniingatan po yan, talagang inaalagaan para pagka ating pong ginamit, eh talagang tayo po ay talagang tutulungan ng mga yan. Yung tinatawag na mga Mga bertudes po ng kalikasan. Yan. So, ayun nga po, no, na sa mga mutya. Kasi tayo po ang ano niyan eh, kumbaga sa ano, yung nagdadala po niyan, siya po talaga yung magmimiti. So, yung yung mga mutya, no, so tutulong po sila doon sa sa taong nag-aalaga po sa kanila. So, nasa atin pa rin ang talagang pagpupursige. Yan. Pero hindi, ibig sabihin eh, hindi naman sa ano, no, sa tayo meron tayong gamit ng mga ganyan. Eh, bang aasa na lang po tayo na meron pong darating na biyaya. Hindi po ganun, wala po. Tayo pa rin po ang magsisikap sa ating pong trabaho, kung ano pa man po ang ating pong pinagkakitaan, para po tutulungan po tayo ng mga ng mga ating pong mga gamit tulad po niyan mga kalikasan. So natin, nasa atin pa rin po ang pagpupursige para po tayo kumita sa malinis po na pamamaraan. So ang ano niyan, ano, sa mga nagtatanong po niyan sa atin kung paano rin naman po alagaan yan. Sa akin po kasi ano, sa ginagawa ko po kasi niyan, yung mga mutya po ano, yung katulad po ng mga linta, mutya ng langka, at kung ano pa man, no, yung yan po'y binababad ko po sa tubig yan kasi binababad ko po sa tubig yan. Tapos pagka Martes po at saka Biyernes, pinupunasan ko po yan ng ano, ng langis, ano, yung mga yung mga mutya na ating pong mga ginagamit sa ating pong katuwang, sa ating pong pagtatrabaho sa mga ganyang mga tinatawag po ng mga bertudes po ng kalikasan. So talagang ano, no, tayo pa rin po ang nagpupursige po niyan na hindi po tayo mag-aantay ng bang hulog po ng langit. Siyempre, magsiksikap pa rin po tayo para tayo po ay magkapera, ano, sa yan, sa maayos po na pamamaraan, sa malinis. Yan, wala po tayong inaagrabyado pong tao yan, sa ating pong pamamaraan para kumita. Yan. Yung pang ano sa mga mutya, no, sa akin pong pag-aalaga po niyan, sa akin pong yan. So ganun pa man, no. Yan. So ayan, no, pasensya na kayo, naputol po yung ating pong ano, ating pong video. So ayan, yung mga ganyan pong klaseng mutya, ano, na akin pong sinasabi na yan sa hindi pa po nakakaalam, yung mutya po ng langka, yan, madalas po natin sinasabi yan na yan po'y nagagamit po yan sa negosyo, sa pakikipagkaibigan, tapos yung linta, yan po ay ginagamit din din po yan sa negosyo at saka sa sa kabal, yung yung natawag po na mutya po ng linta. So ilan lang po yan sa mga mutya po ng kalikasan na talagang tumutulong po talaga sa ano sa nagtatangan sa kanya. Yun po ay para lang po yan sa mga naniniwala po sa mga bertud po ng kalikasan. Yan, sa mga naniniwala po, ano, sa mga sa mga antingeros, tapos sa mga nahihilig po sa mga ganyan, yung may mga alam, yan, naniniwala po yan. Pero hindi naman po natin pinipilit na maniwala po ano sapagkat ah, alam nyo naman po ang tao, kanya-kanya pong isip, kanya-kanya pong paniniwala. So kung halimbawa hindi po kayo naniniwala sa mga ganyang klaseng uh, tinatawag na mga mutya, eh, wala po talaga, ano. Sabihin eh, wala po talagang mangyayari kasi hindi po kayo naniniwala eh. Eh, kasi yung mismong katawan na hindi naniniwala, siyempre, pagka meron po kayo niyan, tapos eh, ang, ang inyo pong paniniwala eh, hindi po talaga lubos, eh, bitawan nyo na po yan. Yan, sapagkat uh, medyo sabi nga, hindi naman kayo gaano naniniwala niyan. So wala rin po, hindi rin po kayo sasamahan yan. Pero kung kayo po ay naniniwala sa mga ganyan, sa mga ganyan tinatawag ng mga bertudes, eh, sigurado sasamahan po kayo. Ano? Ibig sabihin, hindi naman po sa, yung bang, hindi naman po yung mauubusan po tayo, yung bang sagad na sagad po tayo sa pananalapi, ano. Ibig sabihin, eh, talagang kahit papano, maubos man, meron pong darating na mga biyaya na hindi po natin inaasahan, na mga ganong bagay na sa pananalapi, ano. So, yung mga ganyan pong ano, ganyan pong mga kalikasan, yan po eh, yan po gumagawa ng paraan. Kasi talagang sabi nga po ano, yung ganyan po kasing usapan, mga ganyan, mga agimat, mga mutya, talagang sabi naman napakalalim. Napakalalim po na usapin. So talagang sabi nga, talagang pagka kayo po ay naniniwala, eh talagang matutupad yon yung yung pong pangarap no. Sabagay sa akin po kasi, ano, sa akin, kasi marami tayo pong mga alaga niyan, mga ganyan mga ano. Sabihin, hindi naman po, sabihin, hindi naman po tayo na nasasairan ng ng pananalapi. Ano, kahit papaano, halimbawa, nauubos po yung ating, ating pong pera sa wallet. So, mga ilang araw lang yan, may dumarating. So, hindi siya nauubos. Yan, yan po yung base po sa akin pong experience, no, sa mga ganyang mutya na hindi po ano, hindi po hindi po nasasaid yung ating pong sabi nga pananalapi, ano. Talagang mayroon mayroon pa rin talagang dumarating ng mga biyaya na talagang na talagang ano no, talagang gumagawa po talaga sila ng paraan para yung nagtatangan sa kanya eh hindi po nauubusan ng salapi. Ayan. Pero ayan nga po, no. So ayan po yung mga sasabi ko po ron sa nagtatanong po sa atin kung paano raw po palag-alagaan yung mga mutya, paano daw gumana. Yun, no. Siyempre kayo po ang ano, no, mismong katawan ninyo ang mag, uh, magpupursige na ang isip nyo kasi ano, sa bati, ba, base po sa ating pong karanasan niyan tungkol sa mga ganyan, no, na ang isip po kasi ng tao, yan po'y makapangyarihan. Kung ano pong iniisip natin, yan po talaga ay nangyayari sapagkat napaka makapangyarihan po ang ating pong isip. So, yan po yung nag, uh, nag, ano, nagtatawag doon, nagpupursige. Yan, sapagkat kaya ko po nasabi, ano, sapagkat uh, katulad po ng mga, yung mga nagyuyuga, yan, sa mga nagme-meditation kung tawagin, yan po ay nagpapalakas po ng isip yan. So, ang talagang, ang, ang katawan mismo, ang mag-pupursige po niyan kung ano pong gusto nating mangyari. Yan na, uh, halimbawa, tulad nga po na sinabi ko kanina, meron po kayong tindahan. So, bago kayo pumunta ng tindahan, bago kayo magbukas, isipin nyo, nawa, kumita po ako ng, ano, ng malaki. Ngayon marami, maging marami akong benta. So, yun po yung mangyayari. Talagang marami kayong benta sa maghapon hanggang kayo magsirado. Pero pagka kayo pupunta po ng tindahan, tapos eh, kayo lalamya-lamya, tapos eh, wala di naman kayo nagpupursige sa inyo pong isip na kumit, buminta kayo ng malaki. Eh pagdating ng paghapon, sasabihin yan, tumal ng benta. Eh wala, wala pong ano eh, kumbaga sa ano, yung katawan niyo mismo, yung isip ninyo, hindi po kayo nagpupursige kung bakit uh, hindi hindi kayo bibinta ng malaki. Yan, ganun din po sa mga namamasada, no? So, talagang ang katawan pa rin po natin na nagpo-post na tayo po ay maging kumita po ng malaki, ano, sa yan, sa mga tindahan, sa mga namamasada, sa mga ganyan. So katawan pa rin po natin, ang isip po natin ang nag, uh, nagdidikta kung ano pong kung ano pong ano natin, kung ano po natin, kung ano pong gusto. Ayan. So ang ano, yung mga ganyan pong mga mutya, ang iba po niyan, no, yan po ay, yung iba po niya may mga tinatawag nila na pambuhay, pero sa akin hindi na po kailangan pong iba kasi, no, din mayroon pang dasal na para ano. Pero sa atin, ang ginagawa ko po niyan, no, yung yung langis lang ang akin pong dinadasalan, tapos yun po yung pinang pinangpupunas ko po sa kanila sa araw po ng Martes at Biyernes. Yung mga klase, mga ganyan pong klaseng mga gamit. Yan sa mga tinatawag po ng mga mutya. Yan. Ang pag-ano po niya, no, binaba, inaano po yan, uh, linalagay nyo po sa sa pula pong tila. Binabalot katulad po nito. Ayan. Ganito po yan, ganito. Ilalagay nyo po dyan. Yan yung inyo pong mutya. Tapos, ilagay nyo po sa bag kung saan man po kayo pupunta, no, lagi nyo dala-dala. Sa ganito po, ilalagay nyo sa ganitong kulay pula. Ayan. Ganyan po ang pag, ano niya, pag, pag-aalaga po niya ng klase mga mutya. Na talagang ano, no, talagang sa mga naka-experience, no, sa sa mga ganyan, yan, na, na ano po nila na talagang gumagana kasi iniisip po nila na ano, sa mga tindahan, mga ganun, na maging malaki pong benta. Yan, nangyayari naman talagang siya, talagang guma, al, alam nila na gumagana yung yung kanila pong gamit na mga ganyang klase, ano. So ayan. So ayan po yung maano natin noon sa nagtatanong sa atin tungkol po sa mga mutya, sa mga kung paano gumana, paano pag-handle po niyan. So ano, ayan, yung iba po niyan, no, na talagang ano, sa mga mutya, langis lang po ang ano niyan, mga Martes at Biyernes lang po pinapahiran niyan eh. Sa akin ha, ewan ko lang po sa iba, pero sa akin Martes Biyernes lang ang pahid ko po niyan. Yan sa mga mutya. Ayan. So ayan, no, paliwanag po natin doon sa nagtatanong po sa atin. So tulad po ng sinabi ko, no, na tayo pa rin po ang magpupursige sa isip po natin para po tayo kumita ng pera sa malinis na pamamaraan na wala po tayo maagrabyadong tao. Ayan. So ayan, singit ko lang po, no.
Sa mga darating po na araw, kami po muli ay mag-adventure. Kami po ay mga hunting po ng mutya sa awa po ng Diyos. Yan. Abangan nyo po yung aming pong pangahunting muli. Hindi ko lang po sure kung ano pong araw. Basta ibang araw po ngayon, uh, Huwebes, no. Kung ano pong araw, yung mga ilang araw lang kami po ay manghahunting muli. So abangan nyo po yung aming pong makukuha, kung ano pa man po ang aming pong makukuha ron, kung ano po yung pagkakaloob po sa amin ng aming pong mga tropa sa aming pong panghahunting. Yan, sana maunawaan po ano, no, kung paano po mag-handle ng mga tawag po ng mga mutya. Yan, sa mga susunod po, yan, tatalakayin naman po natin yung mga about agimat. Yan. Kasi magkabukod po yung magkabukod po yung agimat saka mutya. So kasi ang agimat may mga ano po yan, may mga yan po may mga dasal, pinakakain po yan ng dasal. So ang ang mga mutya, hindi po yan pinakakain ng dasal. Yan po pinapahiran lang po yan ng langis. So, susunod po, talakayin po natin. About naman po sa mga agimat, sa mga anting-anting. Yan, ganun lang po tayo, no? Hindi naman po tayo nakikipagkumpetensya sa ating pong mga kasamahan ng mga antingero. So, kanya-kanya lang po yan. Kami sa kanya-kanya pong mga nalalaman kasi alam nyo naman ho ang espiritual, napakarami. Napakarami pong sikta na espiritual. Merong kanan, merong kaliwa, merong kanan, pwede sa kaliwa. Mayroon mang kaliwa, pwede sa kanan. So, may itim, may pula, may puti, may ano. So, marami pong klaseng espiritual. So, hindi naman po tayo, lahat naman po yan ay ating po mga kaibigan, mga kanyang pong mga kapatid po natin sa espiritual. Yan. So, maraming maraming pong salamat, no, sa mga muli, sa mga nag-subscribe kay Kumander Kalantiaw. Maraming maraming pong salamat sa inyo pong suporta. God bless po sa ating pong lahat.